Good evening! So kakauwi ko nga lang ng bahay, galing akong birthday yan. Alam mo yon, yung feeling na galing ka na ng birthday yan, ang dami mo pang take out. So doon nga sa pinuntahan namin ay may mga tanim siyang mga gulay katulad nitong mga, anong tawag dito? Sitaw, talong, kamatis, ampalaya, mga ganyan. So binigyan nga niya kami. Tapos dahil nga birthday yan yung aming dinayo, syempre may mga pa-take out din siya ng mga handa nila. So actually, gusto ko lang talagang i-share sa inyo na sobrang blessed at thankful talaga ako sa mga taong nakasama at nakilala ko dito sa bago kong trabaho. Although hindi ko naman sila mga katrabaho dito sa aking company is, ang blessed ko pa rin sa kanila dahil sila yung nakasama ko. Naalala ko nga nung nandun pa ako sa Kyoto, lagi kong pinagpe-pray talaga na sana maging maayos yung mga taong makakasama ko kasi nga, syempre napakahirap naman, 'di ba, na mamuhay ditong mag-isa sa Japan tapos yung mga kasama mo eh hindi pa talaga okay. Yung bang may mga madaming masasabi sa'yo, mga ganyan. So, talagang thank you Lord dahil sobra-sobra sa mga pinag-pray ko yung binigay mo. Bilang isang OFW kasi na manirahan dito sa ibang bansa na malayo sa pamilya, ang pinakamahirap talaga dito ay hindi lang yung trabaho, kundi yung mga taong nakapaligid sa'yo kapag ka hindi mo sila makasundo, ganyan, may mga bagay na hindi kayo magkaunawaan. So, iyon yung isa sa mga nagiging dahilan kung bakit may mga ibang OFW na pinipili na lang umuwi kasi nga, ganun yung mga nakakasama nila. Syempre, hindi naman yun maiiwasan, lalo na't mga Pilipino tayo, alam nyo naman, 'di ba? So, kaya kapag ka may mga kakilala kayo na umuwi ng Pilipinas, baka hindi yan nahirapan sa trabaho, nahirapan yan sa ugali ng katrabaho niya. Ay, charot. So, hanggang dito na nga lang dahil ako ay maaga pang gigising bukas kasi ay mag-e-exam kami ng JLPT. So, sa lahat ng mga mag-e-exam bukas ay good luck po sa ating lahat. Yun lang. Salamat!